Yan, ha?
Italia.
Ah, go na.
Maiksi yan, oo. Tingnan mo, mahirapan. Okay, ganito na lang.
Post to sa lambutan na video ah.
Italiano. Ang hirap.
Go.
Tingnan mo, ah.
Kayo naman ni Nold.
Ha? Diri.
Ah, Nold.
Pait ang panlasa mo, no?
Ba't ang silaw?
Sinasabi sa'yo, eh. Eh, kakaiba yan.
Ang pait.
Ganyan yan.
Mag-couple ba kayo?
Ha? Couple to?
Couple,
Kamprag?
couple ID?
Tama yung sinabi ni Reggie, siya na yata yung nakita niya.
Alam mo, one thing for sure, pag nanonood kayo ng Kamprag, ay. Pag manonood kayo ng Kamprag, may video yun.
Fresh, di ba?
Oh, hindi totoo yun.
Jessie, wala ka kasi. Ayaw mo pumunta sa taas eh.
Pag Kamprag, tapos pag may video, Kamprag, lalaki, babae, ano yung ano na?
Eugene.
Friendly chick yun. Kasi hindi nyo po pwedeng sabihin na ano, labas mo yung tinggil mo, labas mo yung mata mo, labas mo yung kilikili mo. Di ba ang hirap naman? Di ba true? Nagsabi ka na ba na ano, alisin mo yung ano mo?
Pakialam. Hindi mo ako pagtripan.
Hindi naman.
Baka mamaya hindi mo masakay ang trip ko.
Open ka ang trip mo.
Asa pala yung iPad ko?
Okay lang ba? Upo ang trip mo? Okay lang ba?
An?
Upo ang trip mo?
Kita mo yung iPad ko?
<laughs> Char. Ika na ako.
Sige na. Wala, ubos na yun.
Del, hi.
Ubos na.
Sabi mo naman, happy birthday, Kim.
May nakapagsabi na ba sa'yo na akin ka?
Wala.
May nakapagsabi na ba sa'yo na akin ka?
Sige na, ano, angat lang natin.
Ay, turing, turing.
Angat lang natin. Ha?
Nakakat mo nga daw eh.
Angat lang natin.
Baka pakaw natin yan.
Angat lang natin yan, ha?
Pakaw natin dyan ha.
Angat lang natin yan, ha?
Pakaw mo dyan ha.
Ha? Pakaw ko, di ba?
Hindi, dapat gano'n na eh.
Pakaw mo na.
Taas ang mga kamay.
Mabuti ba kiligili ko sa'yo, eh. Mabuti ba kiligili ko sa'yo? Sabi sa'yo, trute, oh.
O, tignan mo. Babylon ka ba?
Oh, ba't tinatakma mo? Lantad mo, te. Mabuti ba kiligili ko sa'yo?
Sure. Babylon ka ba? Oh.
Ano ba?
Sing sarap pero di sing mahal.
Mm.
Mm.